Nag-ani nin man iba-ibang reaksyon hali sa netizens, asin sa mga nakabasa an Facebook post kan sarong estudyante na nangapodan nin tabang sa pambakal kan mailing stamp na saro sa requirements para sa iyang aplikasyon sa Bicol University, kabalyo an abilidad niya sa pagdrawing. Siya si Jolo Jose Olaño, 19 anyos, residente kan Barangay Taysan, Legazpi City, asin grade 12 student kan Cat College. Pang-apat siya sa siyam na magturugang, kun sain dai pa nin nakakapagtapos sa kolehiyo, kaya dakula an pangaturugan niya para sa iyang sadiri, siring man sa pamilya. Lalo pa, ta an solamenteng nagtatrabaho sainda an saindang 73 anyos na ama na sarong padyak driver, na maski maedad na, padagos na nagkakayod para sa iyang pamilya. Kaya naman ngani makatabang, an hilig niya sa pagkurit an saro sa mga nagiging income niya, na dakula man an naitatabang sa mga panggastos niya sa eskwelahan. Kun minsan, nag-e-extra man siya sa construction.
Kaibigan ko yung ano ko, matalik kong kaibigan, si Baby. Nasa Davao siya ngayon. So, para po, sir, parang nagkaroon po ng tulong yun sa akin for earning finances sa akin. Tapos naisipan ko, parang dito lang ako sa bahay, parang dito lang sa bahay, dito ako makakakuha ng ano, parang at home lang yung trabaho.
An kursong architecture an saro sa pangaturugan niyang kurso sa kolehiyo. Alagad huli ta nahihiling niya na magastos ang kursong ini, pigpili niya na lang daa na laogan an kursong physical education. Siring kan ibang kurso, magastos man daa pero dawa papaano bakong gayo. Sa ibong kaini, aminado man giraray siyang masakit tustusan an saiyang pag-aadal.
Para po sa akin, i-continue ko po, sir, kasi passion ko yan. <laughs> Siyempre po, sir, ba't ako titigil kung diyan ako kumukuha ng ano ko, ng finances para makapag-aral ako? Yun.
Dakula man an saiyang naging pasasalamat na kadakul na mga tawong nagtabang sa simpleng Facebook post na saiyang ginibo. Sa ngunyan, igwa na siya nin mga obra na tapos na asin itatao niya na sa iyang mga customer na nagpagibo kaini. An saiyang mga magurang, proud nanggad sa talento asin dedikasyon kan saindang aki na si Jolo, na maski grabe an pagtios na namamatean, dakula an pangaturugan kaini para sa saindang pamilya.
Sabi ko sa kanya, pag diretso lang yan, ano niya, sa gusto niya. I-ano lang niya, continue lang niya sa gusto niya. Ano sabi ko sa kanya, parang maka-adjust baga siya sa ano, pag ano niya, pag-eskwela, yung kung gustuhan niya, suportahan man po siya.
Pagparayon niya sana ang pag-eskwela niya, tagal makatapos. Yun lang.
So hangga't kaya mo, iingwahon mo?
Iingwahon ko. Kaya lang, may mga kulang ako kasi agasyo naman ito. Kaya gano'n na lang.
Yun ang sabi ko sa gusto ko. Pag-aral, good luck.
An siring na istorya ni Jolo, mawot niyang maging inspirasyon sa mga hoben na bako basehan an pagtios sa pag-abot kan mga pigmamawot sa buhay.
Para po sa mga taong muya mag-ano, maging arog ko, I share po yung mga gusto kong ipa-share sa kanilang knowledge na para, ano, ang sasabihin ko po is patuloy lang po and may mga bagay na, may mga paraan, ibang bagay na paraan na pwede natin makakatulong sa atin na hindi lang sa mga bad doings, sir, na doon tayo kukuha ng ano, ng earn. Meron po, sir, na madaming, madaming bagay na pwedeng makakatulong sa atin in a good part.
Mientras tanto, antes pa man makalaog sa kolehiyo si Jolo, saro sa mga pigpapangapodan niya iyo an matabangan siya na makabakal nin maski baratong laptop na kaipuhan niya sa iyang pagklase sa masunod na taon. Sa mga gusto man na magpaabot nin tabang kay Jolo, pwede siyang i-contact sa iyang Facebook account o sa GCash number kan saiyang tugang. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.